Ang mga Israelita ay napilitang lumikas palayo sa lupang ipinangako, sa Ehipto. Dito sila ay inalipin ng Paraon. Sa nakalipas na apat na raang taon, sina Abraham at ang Diyos ay naging alaala na lamang. Ang kanyang bayan ay naging alipin ng pagdurusa, maliban sa isa.
Moises,
Patayin ang mga sanggol na lalaki!
pinapatay ni Amang napakaraming sanggol. Natakot siya sa pag-aaklas. Masyado nang marami ang iyong kalahi.
Ang aking mga kalahi?
Iniligtas kita. Naroon ang iyong bayan, Moises. Ang ating mga alipin. Ang mga Israelita. Mayroon kang kapatid na lalaki, si Aaron. At kapatid na babae, si Miriam. Ngunit hindi sila katulad natin.
Ano bang hinihintay mo? Magtrabaho ka na! Dali!
Sinasamba nila ang Diyos ni Abraham, ngunit tinalikuran sila ng kanilang Diyos.
Balik sa trabaho!
Tumakbo ka na! Tumakbo ka na! Itatago kong bangkay niya!
Naroon ang iyong bayan, Moises.
Hindi ka namin kalahi!
Sinasamba nila ang Diyos ni Abraham.
Hindi mo siya dapat hinayaang kupkupin yan.
Ngunit tinalikuran sila ng kanilang Diyos.
Ako magiging Faraon!
Moises. Moises.
Narito po ako.
Ako ang Diyos ni Abraham, Isaac, at Jacob.
Totoo po kayo.
Oo. Nakita ko ang daing ng aking bayan. Papupuntahin kita sa Faraon upang palayain sila sa Ehipto.
Ngunit sino ko upang palayain sila?
Sasamahan kita, Moises.
Sa ngalan ng inyong kapangyarihan, palalayain ko ang aking bayan. Inuutusan kita na palayain ang kanyang bayan mula sa pagkaalipin.
Inuutusan?
Palayain mo ang aking bayan.
Matapang ka sa pakikipaglaban, Moises. Ngunit hindi mo alam kung kailan ka atras.
Kapag hindi mo sinunod ang Diyos, parurusahan ka.
Pagkalipas ng maraming taon, nagbalik ka upang takutin ako. Sabihin mo nga sa akin, yung bang Diyos niyong hindi nakikita magpaparusa sa akin? Yung nagpabaya sa kanyang bayan? Yung tumatalikod sa kanyang mga tungkulin, sa kanyang nakaraan, at sa kanyang pamilya? Ituro sa kanya kung sinong tunay na Diyos!
Ako ang Diyos! Ako ang Diyos!
Moises, nagalit ang Faraon. Parurusahan niya kami. Huwag mo nang palalayin ang sitwasyon.
Kinausap ako ng Diyos. Pipilitin niya ang Faraon na tayo'y palayain. Kung kinakailangan.
Anong gagawin natin?
Tandaan niyo, mga kapatid ko, lahat kayo, manalig kayo sa Diyos.
Malayo sa atin ang Faraon. Hindi ba't hindi ka niya pinakinggan nung kaharap mo siya? Paano ka niya pakikinggan ngayon?
Pagmasdan mo, ilagay mo ang iyong tungkod sa tubig.
Mahal na Paraon! Umahon po kayo! Naging dugo ang tubig! Dugo! Naging dugo ang tubig! Umahon na kayo! Umahon na kayo dyan!
Hindi ikaw ang Diyos. Tao ka lang. Naniniwala akong palalayain mo ang aking bayan.
Mahal na Paraon! Ano nangyari yun?
Layuan niyo ako! Moises!
Kasama natin ang Diyos. Magpapadala ng sampung salot ang ating Panginoon upang magbago ang isip ng Faraon. Palayain mo ang aking bayan.
Hindi maaari! Hindi maaari! Hindi maaari!
Mga balang.
Lumayo kayo riyan! Mahal na prinsipe!
Hindi maaari!
Masasaksihan ang huling salot. Darating ang kamatayan. Papatayin ang lahat ng panganay na lalaki.
Hindi tayo madadamay. Bakit niya tayo parurusahan?
Walang makakaligtas sa kamatayan.
Bakit tayo madadamay?
Bakit pati tayo?
Bakit tayo madadamay?
Mga kaibigan, makaliligtas tayo sa paghihiganti ng Diyos kung susundin natin ang lahat ng sasabihin niya.
Huwag hahayaang matapon! Pahiran ng dugong pananda ang bawat tahanan!
Pinahira ng mga Israelita ang mga hamba ng kanilang pintuan bilang tanda na sila ang hinirang ng Diyos.
Magsiuwi na kayo. Nangako ang Diyos na palalayain niya ang ating bayan. Ngunit kamatayan ang ipadadala niya.
Magtiwala tayo sa Kanya.
Nang makita ng anghel ng kamatayan ang mga bahay ng mga Israelita na may dugong pananda, nilampasan niya ito.
Sige, kumilos na kayo. Kilos! Bilisan niyo, ah! Bilisan niyo!
Iniligtas tayo ng Panginoon si Moises!
Moises!
Si Moises!
Malaya na!
Hindi na tayo
Tunay kang tayo para
Salamat sa Diyos!
Nagtagumpay siya!
Tagumpay!
Salamat, Moises!
Pagpalain ka nawa! Sa atin matutupad ang pangako ng Diyos kay Abraham. Mamumuhay tayo sa lupang ipinangako. Kasama ang lahing kasindami ng bituin sa langit.
Ito ang paglikas. Makalipas ang apat na raang taong pagkakaalipin, malaya na ang mga Israelita. Hindi ako makapaniwalang hinayaan ng Faraon na makalaya tayo.
Pinalaya tayo.
Inutos yun ng Diyos.
Baliw lamang ang muling susuway sa Diyos matapos ang mga ginawa niya. Moises, ano nang gagawin natin? Moises.
Ang Diyos ang magtuturo ng daan.
Moises, bakit dito mo pa kami dinala?
Ang Diyos ang nagdala sa atin dito.
Sinabi ba ng Diyos kung paano tayo tatawid?
Ano yun? Oh. Tingnan niyo! Nasundan tayo!
Mga kasama! Paano yan?
Ano na gagawin natin ngayon?
Dalian niyo! Nasundan tayo!
Tingnan niyo!
Mga Ehipsyo! Ay sila! Dalian niyo! Ah!
Ngayon, nasaan ang Diyos mo, Moises?
Hindi na sila makakaligtas sa atin! Ah!
Ayan na ang mga kabayo! Ayan ang mga karwahe! Parating na sila!
Ihanda niyo sarili niyo!
Ang mga Ehipsyo!
Kahangalan to! Anong gagawin natin ngayon? Wala bang libingan sa Ehipto? Dinala mo ba kami rito upang mamatay?
Yeah!
Dahil sa'yo, mamamatay kami! Anong plano mo?
Paano tayo
Magsikilos na kayo!
Moises!
Ano na gagawin natin ngayon? Yeah! Sugod!
Huli sila!
Ayan na sila!
Hayaan niyo na yan!
Kayo!
Moises! Anong gagawin natin?
Panginoon, hindi ako naniniwalang itong tinakda mong magiging katapusan namin. Nasaksihan namin kung paano mo sinindak ang mga kaaway. Pinalayo mo ang kamatayan sa aming pintuan. Panginoon! Kapit lang! Kasama natin ang Diyos! Sumunod kayo sa akin! Ah! Kasama natin ang Diyos!
Doon tayo sa gitna ng dagat!
Pagandahin mo sila lakad na! Bilisan natin! Bilisan natin!
Kailangan tayo! Bilisan natin! Sindihan ang mga sulo! Bilisan natin!
Bilisan ninyo! Bilis!
Bilisan niyo!
Manalig kayo! Bilisan natin!
Walang hihinto! Bilisan niyo! Huwag tayo matakot! Manalig tayo! Bilis!
Walang hihinto!
Tigil! Habulin sila!
Sumunod sila! Ah! Dalhin sa akin si Moises!
Takbo! Takbo! Bilisan niyo! Walang ito!
Huwag kayong tumigil!
Dali! Bilisan niyo! Dali! Bilisan niyo! Sugod! Bilis! Dalian niyo! Takbo! Takbo! Malapit na sila!
Parating na sila! Parating na sila!
Bilis! Takbo! Bilisan niyo! Malapit na tayo! Malapit na! Ang tuyong lupa! Dali! Tanda! Malapit na! Dali! Dali! Bilisan niyo! Dali! Akyat! Dito tayo!
Humahabol pa rin sila!
Bilis! Ayos sila! Bilisan niyo!
Hindi ikaw ang Diyos, Faraon. Nag-iisa lang ang Diyos. At naririto siya, kasama namin.
Hindi! Moises!
Iniligtas tayo ng Panginoon! Malaya na tayo! Salamat sa Panginoon! Panginoon!
Tagumpay na tayo! Malaya na tayo! Sa wakas!
Mga kaibigan! Mahal kong bayan! Pinalaya tayo ng Diyos mula sa pagkakaalipin! Malaya na tayo! Napakalayo ng inyong nilakbay. Nauunawaan ko yon. Ngunit simula pa lang ito ng ating paglalakbay. Kailangan manalig tayo sa Diyos. Kailangan natin sundan ang kanyang landas.